Ito ang mga nakita at sinabi ni Magic Johnson sa naging pagkatalo ng Lakers sa Game one laban sa Denver Nuggets. Ang pag-asa ay hindi pa nga nawawala para sa team ng Los Angeles Lakers dahil ang N B A playoffs ay may seven games upang manalo sa serye at napatunayan na ng Lakers buong regular season na kaya nilang bumangon at bumawi. Ginawa nina LeBron James at Anthony Davis ang lahat nilang magagawa makapanatili lamang sa game. Subalit ang Denver Nuggets na pinangungunahan ni Nikola Jokic ay sobra para sa kanila. Sa gitna ng mga problemang kinaharap ng Lakers, sinabi ni Magic Johnson na may ilang players ang Lakers na hindi gaanong nakapag-ambag. At ayon nga sa kanya, hindi raw sina LeBron at Davis ang dapat sisihin sa kanilang pagkatalo. Kagaya raw ng nasabi na niya nung una, kailangan daw na maglaro ang mga guards ng Lakers ng maganda, subalit hindi raw iyon nagawa ng kanilang mga guards. Si D'Angelo Russell daw ay one of nine sa may three-point line at ang opensa naman daw ni Austin Reaves ay halos naging tahimik buong game. Sina D'Lo raw at Reaves ay nagkaroon lamang ng pinagsamang twenty-six points. May punto naman si Johnson sa sinabi niya dahil napigilan ni Coach Mike Malone at ng Denver Nuggets na uminit ang mga guards ng Lakers sa game. At sa kabila na ang mga starters nila na sina D'Lo at Reaves ay nakapaglaro ng forty-one at thirty-seven minutes respectively, sila nga ay nagkaroon lamang ng pinagsamang twenty-six points. Maging sina Gabe Vincent at Spencer Dinwiddie ay hindi rin nahanap ang kanilang laro na isa rin iyon sa naging dahilan ng pagbagsak ng Lakers. Sinabi pa ni Magic Johnson na si D'Lo ay maraming nagawang pagkakamali sa game. Ipinakita pa ni Johnson ang nasayang na mga possessions ng Lakers na malaki ang nagawa sa pagbabago ng momentum sa game. Ang isa ay ang eighteen points na nagawa ng Nuggets dahil sa offensive rebounds. Pero ang mas naging dahilan daw ng pagbabago ng momentum ay nangyari sa third quarter nang nakagawa si D'Lo ng turnover sa transition na naging dahilan upang ang Nuggets ay makapuntos. Naisablay pa raw ni D'Lo ang isang layup na magdadala sana sa kanila na makalamang ng limang puntos. Subalit ang nangyari, dahil sa sablay na tira ni D'Lo, naitabla ng Nuggets ang score at mula doon, hindi na nakarecover pa ang Lakers. Sa gitna ng pagkatalo ng Lakers, may maganda pa rin naman tayong makikita sa game. Makikita natin na dinomina naman nila LeBron at Davis ang front court. Sa pangunguna ni Davis na nagtapos sa game na may double-double performance na thirty-two points at fourteen rebounds sa twelve of twenty-three na shooting niya sa floor at isa lamang ang isablay niya sa free throw. Ginawa rin ni LeBron ang kanyang magagawa sa game na siya ay nakagawa ng twenty-seven points, eight assists at six rebounds. Hindi naman naging negatibo ang pagtingin ni Magic Johnson sa game at may pinuri pa rin naman siya. Kaya nga lang hindi ito nagmula sa Lakers kundi nanggaling sa Nuggets at ito ay si Nikola Jokic. Ayon sa kanya, si Jokic daw na pinaniniwalaan niya na magiging M V P muli ay nagkaroon na naman daw ng hindi mapigilang paglalaro na nagtapos na may thirty-two points, twelve rebounds at seven assists. Si Jokic nga ay nasa gitna ng magandang opensa ng Nuggets at sa pamamagitan ng tulong niya, ang team nila ay nakakuha ng one hundred two na pagkakataong makascore ng field goal. At nagawa nila na makabuslo ng forty-six point one sa lahat nilang itinira. Angat din sila pagdating sa outside shooting na sila ay nagkaroon ng thirty-five point seven percent sa kanilang forty-two na tira mula doon. Lahat nga ay umayon sa Nuggets at ang magagawa na lamang ng Lakers sa susunod nilang game ay ang makapag-execute sila ng mas maganda laban sa Denver. At ang pagbawi ng Lakers ay posible pa rin naman at ang lahat ng pag-asa ay hindi pa rin nga nawawala para sa kanilang team.